Ba't ganon? Ba't unknown nga bang nakalagay dun sa YT Studio? Ito yun, oh. Pa! Ba't unknown? Unknown yung nakalagay dyan. So, yung dollar sign.
CASMER PEPITO! Fuck!
So, what's up mga kalodi, Pepito is back. So, ngayon mga kalodi, may bagong tutorial akong ibabahagi sa inyo. So, ngayon mga kalodi, sana magustuhan niyo ng tutorial ako mga kalodi. Sana nakapa-importante itong tutorial mga kalodi. Sana panoorin ito hanggang dulo mga kalodi. So, ngayon mga kalodi, <coughs> wala nang intro-intro mga kalodi. Diretso na tayo dun sa mga kalodi. Diretso na tayo, wala nang intro to. So, medyo nabubulol ako sa inyo. So, you know, kanina pa ako nagsalita dito. So, kanina pa ako nagsalita dito. Kaso, <laughs> yung video ko is it's not continue, man. So, yun mga kalodi, tuloy na natin. Yun mga kalodi, ang daming nagtatanong nga pala sa akin. So, baka di nyo alam to. So, you know, baka di nyo alam to mga kalodi. Ang daming nagtatanong sa akin dito ngayon. So, <clears throat> magkwento muna ako sa inyo about Lolo. So, about Lolo, alam niyo ba si Lolo? So, sa mga vlogger dyan, alam niyo si Lolo. So, ito mga kalodi, ang nagtatanong sa akin, ba't ganon? Ba't unknown nga bang nakalagay dun sa YT Studio? Ito yun, oh. Pa! Ba't unknown? Unknown yung nakalagay dyan. So, yung dollar sign is pinalitan. Unknown yung nilagay ni Lolo. So, ganito yun mga kalodi. Di naman ako eksperto eh, para mga hula lang eh. So, sa akin lang to mga kalodi ah. Sa akin lang to naman. Pero alam ko talaga to. Kasi, yung January is nag-post si, nag-email si YT sa akin is, you know, unknown is available na siya. Papalitan talaga yung dollar sign dun sa YT Studio. Papalitan ng unknown. So, ewan ko sa inyo kung nag-email si YT sa inyo. So, sa akin, nag-email si YT sa akin kasi <laughs> close kami na YT, lolo ko siya. So, yun ang mga kalodi. Ang daming natatakot doon mga kalodi sa unknown na yun. Ano nga bang unknown na yun? Is unknown is, ano nga bang unknown na yan? Unknown is, <laughs> wala lang yan mga kalodi. Unknown, right? Unknown. Wala lang yan mga kalodi. Huwag kayong matakot dyan kasi sabi ni Lolo doon is, pinalitan ko lang yung unknown kasi parang nagsasawa na siya sa dollar sign doon sa gilid. Parang nagsasawa na siya, ayun, nagsasawa na siya sa kakatingin sa mga ano nyo, <laughs> makikita nyo, pinalitan ng unknown. So, huwag kayong matakot dyan mga kalodi. Wala lang yan kasi lahat tayo meron dyan. Ayun, million-million pa yung ano niya, views na yan. May unknown talaga kasi lahat tayo updating yan ni Lolo. So, huwag tayo matakot dyan mga kalodi.
Ang gawin lang natin, <laughs> focus na tayo sa channel natin, post na tayo ng post para <laughs> di tayo ma-wanted doon ni Lolo. Wag wanted ka na, oh. Anong wanted? Kapag di ka nag-post ng video, wanted ka, di ka nagpakita. So, yun gawin mo, ulit, post ka lang ng post ng video para di ka ma-wanted ni Lolo. Pag di ka nag-post, wanted ka na. <laughs> Wala dyan ng 50-50 yan, papuntang hospital yan, mga kalodi. So, dapat mag-post ka yan kung nagtututo ka. Kung nagtututo ka, dapat mag-post ka. So, yun o, inulit ko lang, diba? Yung pakita yung vlog ko nung updating ni Google AdSense 2022. Inulit ko lang yun, mga kalodi. So, ano nga, yung ano na nga mga kalodi is, wala lang yan, huwag kayong matakot dyan. Pinalitan lang yun ni YT kasi medyo matagal na daw kasi per month, nag-update din si YT ngayong April. Abangan natin yung update ni YT. Kasi nagbago-bago yan ng update sa ano niya, mga site niya. Pinabago niya kasi, alam nyo, bakit niya pinabago? Para din naman sa atin yan. Para sa ating lahat. Pinaprotektahan niya yung channel natin. So, ayun na mga kalodi, <coughs> ano yung nakalagay doon? Ano yung nakalagay doon? Kasi medyo matagal na yung dollar sign doon kasi lagi nang pinalitan. At huwag kayong matakot doon na ano, di mawawala yung ano niya, di mawawala yung ads na ang daming nagtatanong sa akin, oy, sa'yo ba may unknown yung ano mo, yung video mo doon sa studio? So, nagtaka ako. Kasi di naman ako lagi nag-check eh. Kung may unknown ba? Oh, syempre. <laughs> Na-touch din ako doon. Oh, ito pala yun. So, wala lang yan. Gulat ako doon. Oh, wala lang yan kasi unknown is lahat naman tayo may unknown. Parang kumbaga binago lang yun ni YT yung set up niya doon. Yung dollar sign tinanggal niya kasi ang dami doon ng dollar sign doon. Pag open mo pa lang sa studio ko, dollar sign yung nakalagay. Tapos din sa ano last dollar sign din. So, yun, tinanggal yung dollar sign doon. Dapat unknown. Sabi doon ng YT, bakit unknown ba? Ito yun eh. Ba't unknown? Sabi ng YT doon, unknown, wala na. Wala dito, wala na kayo makikitang dollar sign, unknown, wala na kayo makikita, Wala na siyang makikitang dollar sign doon, wala tayong makikitang dollar sign doon. Pinalitan niya ng unknown. So, doon lang tayo mag-check sa YT Studio. So, ang bagong update ngayon ni ngayong April ngayon, ang darating na buwan, after na ngayon, natin na April ngayon, may bagong update si YT na naman. So, di ko alam, di niya ako eksperto. <laughs> So, sinasabi ko lang yung nalalaman ko.
Sabi ko lang yung alam ko mga kalodi. So, nalalaman ko, sabi ko, sinishare ko sa inyo. So, para di kayo kabahan. So, mga bagong monetize dyan. So, nagulat kayo, ba't unknown? Dati wala to ah. Ba't unknown? So, ano nga. So, ang daming natakot yun mga kalodi. Baka daw mawala yung ads nila. Baka maban sila. So, huwag kayong matakot dyan mga kalodi. Ako na nagsasabi sa inyo, huwag kayong matakot dyan. Ang ano na yan is wala. Basta yung Chrome okay lang yung, basta okay yung Chrome nyo. Doon sa YouTube, okay yan. May ads yan. May dollar sign nakalagay. Walang ano yan, walang copyright. Oops. Walang copyright yan, walang spare yan. So, yun o, mag-isa lang yun. So, ito lang, ano mga kalodi, ito lang i-share ko sa inyo mga kalodi. Ingatan yung mga channel nyo, huwag kayong gumawa ng ano-ano dyan, mga kabastusan dyan, mga hubad-hubad dyan. Kasi alam ko na mga kalodi, nung, syempre, na-try ko na yan mga kalodi. Yes, ganun na nga, gumawa ako ng, ayun, hubad ako ng damit, paikli ng short. So, pinagbabawalan ako ng YT, di ako binigyan ng ads. So, ngayon mga kalodi, ang dami kong nakita dyan. Ang dami kong makita dyan mga kababaihan. Nakahubad sila. Sabi ko, lahat talaga hubad. Ligo challenge ba yan? O, na, ligo challenge yun. So, lahat sila nakahubad. Nakahubad, nakahubad, pero walang ads. So, may note si YT doon. Don't click this video. Don't play, man. Don't play, don't continue this video kasi yung video na is kabastusan nga. Hindi pwedeng i-share yun yung ano mo, balagan mo katawan dyan. So, pwede, kung maghubad ka, <laughs> huwag mo i-video. Kung magayahin dun sa iba-ibang site na yan. So, yun. Ayaw mo, public yan eh, YouTube yan. Daming makikita dyan mga bata. So, ingatan mo channel mo. Wala na sabi sa'yo. So, nga pala, you know. <coughs> So, di ko makalimutan si Gina Marie. Lagi siyang nagsasabi sa akin na ganito, ingatan mo channel mo, huwag kang gumawa ng ano, ng video na yan. So, gusto mo mag-vlog ito, mag-vlog ka ng, ano, <clears throat> siyempre, I appreciate. So, thank you. Ayan, yun. Ganun yun sa inyo mga kalodi. Huwag kayong gumawa na kasi sayang ang views nun. Oo nga, views nga. Laki views nun kasi dami, siyempre, kahit ako, mapaklik ako nun. <laughs> Ka pa naman naghubad eh. <laughs> Naghubad ka nun, tapos mapaklik ka nun, kahit ano nun, kahit sino mapaklik talaga. So, yun know, <laughs> daming views niya mga ano din. So, pag tingin ko sa channel na binura niya, so, di ba sayang yung views, sayang pinag-ano mo dun, pinaghirapan mo dun. So, yung views naman mga kalodi, kala mo malaki na views, is not counted yun mga kalodi dun sa YT mga kalodi, it's not counted kasi may ano yun, may note na yun na itong video na to is wala, di kasali nga, di ba? Di kasali kasi lumabag. May note kasi si YT doon, lumabag. And then, kahit ano pang none of the above, kasi January nag-post, nag-update si YT sa YouTube Studio.
Nag-update siya na <coughs> kung ano mang ano mo, anong bang mga content mo doon, mga bastusan ba yan, pero nagche-check yan si YT sa mga video mo. Hindi mo alam, chine-check yan. Kahit none of the above mo ilagay doon, pag alam ng video mo is kabastusan, nakita ng kababalaghan, so wala yan mga kalodi. Sorry. Ban yan, hindi ka bigyan ng ano yan, hindi ka bigyan ng dollar yan mga kalodi. Walang ads yan, walang ads na lumalabas dyan mga kalodi. And then bigyan ka pa ng note dyan bago ma-play ng ibang tao. So ano, so may isa akong kaibigan na ano, babae din yan. Yun ang may nag ano na siya, nag-bikini lang siya. And then pinost niya, right? Pinost niya. Tapos after nun, wala siyang ads. Tapos may note pa. Then malaki views niya, syempre. Kapag naman naghubad, di ba? So malaki views niya. Yung views na yun is not counted yun. Di yan counted mga kalodi. Di yan isasali ni <laughs> YT dun sa pag-counted niya. Kasi yung views is kikita din tayo dun mga kalodi. So ako nagsabi sa'yo, kikita kayo sa views dyan. So you know, ingatan nyo lang, huwag kayong gumawa ng ano-ano dyan. So kahit ano i-vlog nyo, i-vlog nyo mga semento dyan, mga mag-vlog kayo, mag-ano ng tubig, maghugas, toothbrush kayo, mag-vlog kayo, basta mag-post ka ng post ng video dyan. Huwag mong hayaan na di kayo makapost kasi pag di kayo makapost ng video is wanted kayo kay Lolo. <laughs> Tandaan nyo yan. Wanted kayo kay Lolo pag di kayo nakapost ng video. Alam bakit kung wanted? Di na kayo makikita ni Lolo. Kaya mag-note si Lolo doon, wanted to, wanted. Pag umabot ng 1 year to, wala na to. Wanted ka na, kukulong ka na. So, you know, alam na. Alam na this, kahit isang lang linggo or buwan, post ka ng isang video, dalawa, ganun. So, yun ang mga kalodi, sana nagustuhan itong video na to. At ulitin ko lang, huwag kayong matakot dun sa unknown na yun, wala yun. Parang wala lang, pinalitan na yung dollar sign. Pero lahat tayo, basta okay yung studio mo, okay yung Chrome mo, okay yung Chrome mo, okay yung Chrome mo doon, may dollar sign pa yun, basta wala kang nilabag na nilabag kay Lolo. It's okay, check yan, pasok yan mga lodi. Pasok sa banga is not 50-50. Basta follow ka lang sa rules. Huwag kang lumabag. So, ano mga lodi, <coughs> sana nagustuhan niyo itong video na to at huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para update kayo sa mga bago kong upload. So mga lodi, hanggang dito lang.